So what's up mga keepers, magandang hapon, you know? Ito yung epekto sa atin kapag maulan sa atin, nanghihina yung mga isda natin. Yung isa nga natin na veiltail, you know? Medyo nanghihina siya. Sana gumaling siya. Sa lamig ng panahon kasi. Sana di siya mamatay. Sana makarecover siya. Nanghina kasi na veiltail natin. Then ito yung mga fry natin, oh. Mga PKBM natin. You know, nakatago lang siya lagi dyan. Nandun lang lagi sa baba, oh. You know. Buti gumagalaw-galaw na. Kanina kasi wala na yan. Higa na yan. Sana dito madali ngayong tagulan. Makasurvive to. Di pa tayo dito kasi nakapag-breed. Yan, oh. May veiltail pa tayo ditong PKBM. Mga red eye natin, oh. Pagaling ka, bossing. Di pa tayo sa'yo nakapag-breed. Kaya magpagaling ka muna. PKBM natin, yung golden blue tail. Dark choco yan, oh. Diet-diet muna tayo ngayon. Yan, di muna tayo ngayon magpapakain kasi baka madali na naman sa diet muna. Yung mga yung okay. PKBM. Buti wala dito namamatay sa mga PKBM. Yan. 10 pirasong golden blue tail. Yung mga fry natin, oh, medyo malalaki na. BBS lang katapat niyan. Sana makasurvive tong isa natin na veiltail. You know, laging nasa likod ng aerator, you know. Sana makasurvive siya. Comment naman kayo kung anong gamot nito. You know, nanghihina siya. Sa lamig ata to. Hatch na tong BBS natin. Ready to use na yan. Papakain natin yan. Sa mga fry lang natin magpapakain dito. Sa mga fry, ayun tayo. Ayun, ito lang yung update sa atin backyard. Update lang natin yung may sakit natin na veiltail na balloon molly. Sana makarecover siya. Di pa tayo kasi doon nakakapag-breed. Yan.